Sa kuha ng C C T V noong linggo ng madaling araw sa Tondo, Maynila, kitang binuntunan ng dalawang lalaki ang nakaputing lalaki. Ang sumunod na eksena, may puwersahang dinudukot ang lalaking nakahubad sa bag ng nakaputi. Makikita rin na may kinuha sa kamay ang isa pang sospek na armado pala ng baril. Mabilis na umeskapo ang dalawa. Ang lalaking nakaputi, napahawak na lang sa ulo at ilang beses napaupo sa kalsada. Ang lalaki, nabiktima na pala ng panghohold up.
Meron po kasing insidente ng pang-aagaw ng cellphone at uh, bag. At uh, makikita po natin na uh, nangyari po ito at nalaman po namin ito through social media. So upon discovery, pinuntahan po kagad natin yung biktima kasi hindi po siya agad nakapag-report dito para makabigay tayo ng assistance. Parang tambay sila doon, tapos nagkaroon ng chance na itong ating biktima eh mabiktima nila.
Hindi residente ng barangay ang biktima at ang mga sospek. Dumayo lang siya sa lugar para makipag-inuman pero natsyempohan ng mga kawatan. Nakulimbat ng mga sospek ang pera at cellphone ng biktima.
Asakay na siya ng tricycle sa may Velasquez. Eh wala raw po siyang masakay na tricycle, kaya naglakad siya papuntang Paraiso kung saan nangyari yung ano, holdapan. Pinagbantaan daw siyang papatayin siya kaya hindi na siya nakasigaw. Nashock na po siya. Nakuha daw po sa kanya yung cellphone tsaka nagkakahalagang kulang ten thousand sa wallet.
Nakilala na ang mga sospek na tinutugis ngayon para sa kasong robbery. May paalala naman ang pulisya sa publiko.
Ibigay nyo lang, huwag na ho tayong lumaban pa, ibigay lang po natin at sigurado naman po ma-actionan natin itong mga ganitong insidente. At
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.